Cruz, ipinahayag proud at masaya siya sa kanyang relasyon kay Atong Atong Ang. Ibinahagi ni Sunshine Cruz ang kanyang kaligayahan sa kasalukuyang relasyon nila ng kanyang nobyo na si Atong Ang. Ayon sa mga ulat, makikita si Sunshine na masayang nakikipagbonding sa kanyang boyfriend na isang negosyante, at kadalasan ay magkasama silang nag-e-enjoy sa mga simpleng bagay tulad ng pagkanta ng karaoke. Sa mga social media posts ni Sunshine at ilang mga larawan na ibinahagi, makikita ang kanilang masayang samahan at magaan na relasyon. Ayon pa sa mga nakakakita sa kanila, tila hindi lang sila magkasama sa mga espesyal na okasyon kundi pati na rin sa mga simpleng araw na nagkakasama upang magbonding, tulad ng kanilang hilig sa pagkanta sa karaoke bar. Matatandaan na ilang buwan na ang nakalilipas nang unang mailabas ang balita tungkol sa kanilang relasyon. Bagamat may mga agam-agam noong una, sa huli ay nakumpirma nila ang kanilang pagmamahalan. Hindi naging madali para kay Sunshine ang magbukas.